Sa papaanong paraan makakapasok si Satanas sa iyong smartphone? Papaano ka niya aatakihin sa pamamagitan ng gadget mo? Sa panahon natin ngayon na digital age, di po natin mapagkakaila na malaki yung tulong sa atin ng mga gadget natin, tulad na lamang ng mga smartphone. Sa pamamagitan kasi nito, ito po yung tumutulong sa atin para mas makagawa tayo ng mabilis at tinutulungan po tayo nito para mas maging maayos yung mga ginagawa natin. At di lang po yun, binibigyan din tayo ng kasiyahan ng smartphone sa iba't ibang kaparaanan. Ngayon sa kabila po na gamit na gamit natin ngayon yung mga smartphone, may mga pagkakataon din po na nagiging dahilan ito para tayo ay mapalayo sa Diyos. Dahil sa panahon natin ngayon, ito yung pinakaginagamit ni Satanas para sirain yung relasyon natin sa ating Diyos. At hindi lang po yung gusto rin sirain ni Satan yung buhay natin sa pamamagitan ng smartphone. Maaaring di mo alam, dyan sa smartphone mo, na andyan na pala si Satanas. At ginagamit niya ito para linlangin ka at para ipahamak ka. Ngayon, papaano papasok si Satanas sa ating mga smartphone? Papaano niya ito gagamitin para tayo ay mapalayo sa ating Diyos? Una, distraction sa ating Diyos. Ang isang taktika ni Satan na gagamitin niya sa smartphone ay gagambalain ka niya sa pananampalataya mo sa Diyos. Kumbaga, sisirain niya yung pananampalataya mo sa ating Panginoon. Sa pamamagitan po kasi ng smartphone, yan po yung gagamitin ni Satan para mas bigyan mo ng pansin o bigyan mo ng oras yung gadget kaysa sa ating Diyos. Kapag mas marami kang time sa smartphone mo, ibig sabihin po niyan, distracted ka na. Ibig sabihin niyan, si Satan ay nasa smartphone mo. Kapag nawawalan ka na ng oras sa Diyos, nalilimutan mo na yung Diyos dahil sa social media o kaya man sa kung ano-ano mga ginagawa mo sa iyong cellphone. Ibig sabihin po niyan, nagtatagumpay si Satan na ilayo ka sa Diyos kapag mas nagbibigay ka ng oras sa phone mo kaysa sa ating Diyos. So huwag mo hayaan na makain ka ng sistema ng gadget mo dahil sa sobra mong paggamit nito. So hindi na po tama yan. Kung nakakaligtaan mo na yung Diyos, yung pagbabasa mo ng Biblia at pananalangin dahil sa smartphone mo, hindi na po yan tama. Dapat lagi niyo pong ipinaprioritize yung ating Diyos. Unahin mo siya palagi at huwag kung ano-ano mang gawa ng ating mundo, lalo na nga sa smartphone. Pangalawa, gagamitin niyo yung smartphone para sa tukso at kasalanan. So yung smartphone po na hawak natin, ginagamit po ni Satan yan para mahulog tayo sa tukso at para gumawa tayo ng kasalanan. So dahil alam ni Satan na palagi mo hawak yung cellphone mo, dyan po siya papasok. Yan yung gagamitin niya para ikaw ay mahulog sa kanyang patibong. Kasi po yung smartphone, yan po yung trap niya para gumawa yung tao ng kasalanan. Sa panahon po natin ngayon, maraming mga sites na pinupuntahan yung mga tao at madalas hindi po ito maganda o kaya man ito ay malaswa. So marami pong mga sites ngayon na open na, na kahit yung mga bata na-access po nila ito. Na sa murang edad nila, nakakakita sila ng mga hindi magagandang panoorin. Kahit sinong tao pwede na maka-access sa mga malalaswang panoorin. Sa mga panoorin na hindi na po kaaya-aya. So sa pamamagitan po niyan, napapanood yan ng mga tao. At dyan po nagsisimula yung mas matindi pang kasalanan na pwede nilang gawin. Sa ilang mga pindot lang kasi natin sa smartphone, pwede tayong dalhin yan kahit saan. At madalas dadalhin tayo niyan sa hindi kalooban ng Diyos. Kaya nga dapat mga kapatid, hanggat maaari, umiwas tayo sa mga application o mga website na dadalhin tayo sa tukso o kaya man sa kasalanan. Pangatlo, gagamitin ni Satan yung smartphone para sa pagpapakalat ng maling impormasyon.
Alam naman po natin na si Satan, siya po yung ama ng kasinungalingan at siya po ay manloloko at manlilinlang noon pa man. So hindi na po nabago yon hanggang sa panahon po natin ngayon, sa panahon ng technology, manlilinlang po at manloloko si Satan sa pamamagitan ng mga smartphone. Gagamitin niya po yan para maraming tao ang maligaw. Sa pamamagitan po kasi ng mga fake news o kaya man mga maling katuruan sa Biblia, yan po yung gagamitin niya para mapahamak yung mga tao. Sa panahon po kasi natin ngayon, napakarami ng mga false preacher at mga false prophet na nagbabahagi ng salita ng Diyos na mali naman. So yun po yung gustong-gusto mangyari ni Satan. Sa pamamagitan po ng mga maling impormasyon na yon, minsan marami mga tao ang napapaniwala. Kaya dapat mga kapatid, kung gagamit ka man ng smartphone, hindi ka basta-basta naniniwala sa mga nakikita mo lang o naririnig mo sa internet. Marami po kasi mga nakapost ngayon sa internet na wala namang katotohanan, na minsan parang totoo. Humingi po tayo ng discernment sa Panginoon para mas malaman natin kung ano nga ba yung totoo o yung mga peking impormasyon doon sa internet. Pang-apat, ginagamit ni Satan yung smartphone para ma-addict ka at pumasok yung idolatry. Alam naman natin na kapag sobra-sobra na, hindi na tama yon. Ngayon, pagdating din po sa gadget o sa smartphone, kapag sobra-sobra na po yan, hindi na po tama yan. Marami po mga tao ngayon ang naa-addict sa paggamit ng smartphone, lalo na nga po sa panonood ng mga movies o kaya man paglalaro ng mga mobile games. Ang iba naman po, naa-addict po sila sa iba't ibang mga social media application. To the point na hindi na nila nagagawa yung mga dapat nilang gawin at higit sa lahat, yung kalooban ng Diyos. Mas sinasamba na po nila yung smartphone kaysa sa Diyos. Tandaan niyo po mga kapatid, kapag sobra-sobra na yung paggamit ng smartphone at mas nauna pa yung paggamit po ng phone kaysa sa Diyos, pwede na po dyan pumasok yung idolatry. Ano man po mga ginagawa natin o mga bagay na hihigit pa sa ating Diyos, idolatry na po yun. Pagsamba na po yun sa Diyos-Diyosan. Kasi nga, hindi pwede na may mas mauna sa Diyos. Ngayon, kapag nauna yung smartphone mo kaysa sa Diyos, ibig sabihin niyan, sinasamba mo na yung smartphone, na hindi po tama yun. Yun po yung gustong mangyari ni Satan, na masambahin mo at unahin mo yung smartphone kaysa sa Diyos. Kaya nga nangyayari, marami mga tao ngayon, talagang naa-addict na po sila sa paggamit nila ng smartphone. Mas pinipili po nila ito kaysa sa ating Diyos. Panglima, yung smartphone ginagamit ni Satan yan para magbigay ng takot at depresyon sa mga tao. Yung social media po, ginagamit ni Satan yan para makakita po tayo ng mga hindi magagandang post dun nga po sa internet. At madalas ang taktika ni Satan, ginagamit niya yung social media para ikumpara natin yung buhay natin sa ibang tao. Yan po yung nagiging dahilan kung bakit marami mga tao, lalo na nga mga kabataan ngayon, ang nagkakaroon ng anxiety at depression. Ang social media po ang may dahilan yan. So gustong-gusto po mangyari ni Satan yon. Kasi nga sa pamamagitan niyan, nababawasan yung pananampalataya ng mga tao sa Diyos. Gagamitin ni Satan yung social media para mainggit ka sa ibang mga tao na naandun. Ikukumpara mo yung sarili mo sa kanya para maging bitter ka. So huwag mo natin hayaan na yung smartphone na hawak-hawak natin palagi, yan po yung magbigay sa atin ng takot at pag-aalala. Pang-anim, nagkakaroon ng pag-aaway-away dahil sa smartphone. Marami mga tao ngayon ang nagiging agresibo at palaaway dahil po sa mga smartphone. Marami pong mga nakikipag-away sa social media application nila or kahit po sa mga mobile games nila. Natututo po na makipag-trash talk yung mga bata pa lang.
O magsabi po ng mga hindi magagandang salita doon sa internet. Lalo na po sa panahon natin ngayon pagdating po sa mga political views, nakikita po natin dahil po magkakaiba yung pananaw ng mga tao sa politika doon sa social media, nagkakaroon po ng pag-aaway-away at sagutan doon sa internet. Nagbabatuhan po sila ng mga hindi magagandang salita na nagiging sanhi po ng pag-aaway-away ng mga tao. Kahit nga po minsan, magpapamilya pa yan. So yan po yung gusto mangyari ni Satan, na mag-away-away yung mga tao, magkaroon ng division. Dahil ang gusto ni Satan, manira. So gagamitin niya po yung social media nyo para sirain yung mga relasyon nyo sa inyong mga kaibigan or kahit sa inyong mga pamilya. Pangpito, nagagamit po yung cellphone sa pagsusugal. Sa panahon natin ngayon, yung smartphone natin, yan na po yung pinakaginagamit ng mga tao para magsugal. Marami na po ngayon ng mga online casino, online gambling, online sabong, at iba't iba pa pong mga application na pagsusugal. Ang gusto po kasi ni Satan, umasa lamang tayo sa swerte at huwag tayong umasa sa Diyos. So once kasi na nagsugal ka, ibig sabihin niyan, mas nagtitiwala ka sa swerte. Alam naman po natin na tayo ay namumuhay lamang sa biyaya ng ating Diyos at hindi po sa swerte. Ang gusto ni Satan, magtiwala tayo sa sugal. At yun nga po, nakita na natin, pinasok na po yung sugal sa smartphone. So ibig sabihin, nandyan na po si Satan. Sa totoo lang po mga kapatid, sa pamamagitan ng sugal, marami nang nasira ang buhay. At nakita rin po natin, marami na rin pong nasirang pamilya dahil dyan sa sugal. So gustong-gusto po ni Satan na masira yung buhay mo. At kung patuloy ka pang magsusugal at di mo susuko yan, mas marami pang masisira sa'yo, kasama na dyan yung pamilya mo. Kaya mga kapatid, huwag kayong aasa sa swerte. Tandaan nyo po, pinagpala na po kayo ng Diyos sa una pa lang. Pangwalo, nababago yung ugali mo dahil sa smartphone. Malaki ang epekto ng smartphone para po mabago yung pananaw at pag-uugali ng isang tao. Halimbawa na lamang po dyan yung mga bata ngayon. Marami mga bata ang nagiging agresibo at palaaway dahil po sa smartphone. Nakikita po natin, nagbabago yung ugali nila. Kasi nga po, maaga pa lang, namulat na sila sa internet. Naimpluwensyahan po sila ng mga nilalaro nila at yung mga palabas na napapanood nila. So kung gusto po ni Satan, habang bata yan, papasok na po siya doon sa smartphone. Para maaga pa lang, mabago na yung ugali nito at magkaroon na to ng maling perspektibo. So kapag yung bata lumaki sa smartphone, sigurado malaki rin po yung magiging epekto nito sa kanyang pagkatao. At hindi lang po sa mga bata, kahit sa mga matatanda. Nakikita po natin marami mga nababagong ugali o sumasama yung ugali dahil po sa paggamit nila ng smartphone. Ang nasa likod po niya, syempre, walang iba kundi si Satanas. So mga kapatid, yan lamang po yung ilang paraan ni Satan para kayo ay atakihin sa pamamagitan ng smartphone na hawak nyo. Alalahanin nyo po palagi na yung smartphone, araw-araw hawak nyo po yan. At maraming beses, nag-spend kayo ng maraming oras dyan. Kaya dapat, mas magbantay po kayo. Kasi nga mga kapatid, si Satan ay nasa inyong mga smartphone. Ibig sabihin po niyan, pag palagi mong hawak yung cellphone mo, mas malaki yung chance na maatake ka ni Satanas. Kaya mga kapatid, gamitin nyo lamang po yung inyong mga smartphone para po parangalan yung ating Panginoong Jesucristo. Gamitin po natin yung smartphone natin para maibahagi yung salita ng Diyos. So wala pong masamang gumamit ng smartphone. Pero siguraduhin lamang po natin na gagamitin natin yung smartphone para po tayo ay mapalapit sa ating Diyos. Gamitin po natin yung smartphone para maging magandang patotoo po tayo sa mga tao, imbis na tayo ay makatisod sa kanila.
At syempre, sa pamamagitan ng smartphone, gamitin po natin yan para ipakita yung pagmamahal sa tao at higit sa lahat sa ating Diyos.